Good afternoon to everyone! Ayan, mangunguha po tayo ng kambing guys. Wala po yung makasama kong kukuha. Kaya ako muna po ang kukuha ng mga kambing na pinastol dito sa likod bahay. Ayan guys, malapit na mag-ano yung mga palay dito sa likod bahay po. May mga bunga na. Ayan guys. Ayan. Yan po yung bunlonggaw guys. Makikita po dito sa likod bahay. Ayan. Yan po yung mga kambing. Nakunin ko po. Gabi na, hapon na guys, kaya kunin na natin. Ayan. Hihilain natin lang ganyan guys. Oh, diba? <laughs> Nagkuha ka na. Halika na dito. Let's go! Oops! Come on! Yan guys. Isa guys, bali tatlo. Ayan. Go! Ayan. Oops. Dali, may sabit tayo. Go! Doon po yung kabila guys. Buntis guys, pati yung maliit kanina buntis. <laughs> Okay, thank you for watching. God bless to everyone. Bye! Please don't forget to follow for more po.